Hello guys. <clears throat> Galing ko guys nagtabas, initak ko lang guys kasi walang gasolina. Doon kami nagtabas guys sa tabi ng daan doon. Yung kamuting kahuyan doon eh. Malalaki na naman yung mga damo. Yan tinabas namin, tapos nagtanim din kami doon ng kamuting kahoy guys sa gilid doon, banda doon. At ganito lang palagi guys yung mga ginagawa namin dito sa bundok. Ay kung dito ka lang naka po sa bahay guys, nagpahinga palagi, nakapagod din, sakit sa katawan. Kaya lagi araw-araw trabaho basta dito sa bukid guys. Ito, malawak na yung nalinisan na, halos lahat na dito nalinisan namin, no? <clears throat> Sa gitna. Yun. <clears throat> May bubong dyan guys, yung may luna. Yung may nabali na sanga ng kayumito tsaka sa mangga. Dinala namin dyan. Ginawa naming uling. <coughs> Kunti lang yung uling namin guys. <coughs> Kunti lang kasi yung sanga. Dito guys, dito ko lang sa baba nilagay yung motor kasi maulan, di makaakyat dito sa taas. O paakyat kasi yan doon guys, nandoon lang yung bahay namin, no. Layo pa. Tapos dulas, dito ko na lang iniwan yung motor. Yeah. <clears throat> Kung mapansin natin guys yung lugar na to. Ang ganda tirahan, matahimik na lugar. Pero ganun pa rin guys, mag-iingat pa rin dahil hindi natin alam yung mga isip ng tao. Kaya lahat ng oras mag-iingat tayo. Dito kami, paakyat na kami kasi pauwi na. Galing kami doon nagtabas. Yung tanim namin dito guys, halo-halo lang. Yun. Ang papaya namin guys, buhay na. Yun. Yan. Tapos yung latundan na tinanim namin. Tapos may unang tanim guys ito. May bunga na. Yan.
Puro na nagbunga dito mga latundan guys. Ito din. Yan. Lapit na yan matiba guys. Yan. Yan. <clears throat> Mga tanim namin dito guys. Pag umikot ka sa mga tanim guys, masaya ka na. Nakatingin sa ano mo, mga tanim. Hanggang doon guys. Yung ano namin. Yun. Doon. Pakyat pa yan doon yan. Yung may mga kahoy sa taas guys. Abot pa yan doon. Yan. Kunti na lang dito yung hindi pa namin nalinis guys. Yung gilid na lang. Yan. Yan na lang pag nakabili ng gasolina guys. Yung gasolina lang, wala-wala kasi yung gasolina guys. Kaya hindi palagi nakapag grass cutter dahil sa gasolina. Pag makabili na naman guys ng ano, gasolina, dito na naman kami. Tatapusin namin yan. Yan o. Yan, tatapusin hanggang dyan. Siguro mga 2 oras yan. Mga grass cutter. Mga 2 oras talaga yan. Yes. Kaya dito lang palagi yung tinutok namin yung trabaho guys. Kasi ito naman talaga yung ano, hanap buhay namin. Paglilinis. <clears throat> Itong kamuting kahoy guys na ano, binunot nila nung nagtabas sila. Iniwan lang doon, dinala ko kay sayang. Eh, ano, tingnan, pakain ng manok. Malawak na tabasan namin dito guys. Para di masayang, tinaniman din namin yung walang tanim.
Ito. Natanim yan namin guys kasi lutang na yung ano. Paghangin yan, tumba yan. Kaya tanim namin to. Wala pa. Hindi pa na ano ng oras. Busy pa guys. Kaya sa lahat ng oras guys, ingat tayo. At bukod sa magsikap tayo, hindi natin pabayaan yung sarili natin at lagi tayong ingat sa sarili natin. So, maraming salamat guys panood sa video. Dito na lang. Bye.